Oh my God! So ito ha, napakadali lamang nito guys matagpuan or makuha. Dahil sa tabi lamang po ito ng Fuel Express, Mabolo, Naga City. Itong kahabaan na to, ito ang Maharlika Highway. Kita mo na kagad dyan, Lyn's Japan Auction House. Look at ang laki.
Yun, hanggang doon.
Oh, hanggang doon pa yan sa dulo. Ang gandang may-ari. Sa Fuel Express, katabi lamang po yan. Ayun ah, kani kalayuan ng Naga City. Papunta po ito sa Milaor kapag galing ka ng Naga. Sa Mabolo lamang po ito. Uy, makikita nyo dito yung mga nakadisplay upuan. Huwag nyo na yan pansinin. Mga ano lang yan doon, parang basura lang kaya inilabas. Pero sa loob ang napakagaganda kaya kailangan yung pumasok sa loob para makita ang mga natatagong yaman dito sa Lyn's Japan Auction House. Pero binili ko, tapos ito. Actually, hindi ko siya binili. Bayad to sa aking pagbablog. <laughs> Siya po ang nag-iisang Bicolanong beauty, ano?
Oo.
Ah, Batanggen niya ba?
Batanggenyo niya. Bat
Hmm, di ba? Afro Bicolano here. Hindi ko na sasabihin sa inyo ang presyo. Dahil kapag nandito kayo, hanapin niyo si Ma'am Lynn. Dahil yung presyong napakataas biglang bumababa. Sa totoo lang. Kinukurot ako sa tagiliran ko. Kasi guys, Ronnie, baka na naman marating naman ako ng aking mga customer. Okay lang yan, ma'am. Basta maubos na ang lahat ng yan kasi sayang. Look at that, ang gaganda. Look at that, oh Diyos ko. Ito, tingnan mo naman. Kung ikaw ay isang prinsesa, naku, bilhin mo na siya. Saan ka nakatira? Sa Deca? Saan ka nakatira? Camellia? Naku, ito ang mga nababagay sa inyo. Look at that. Siyempre, galing tong Japan. Ano pang iniisip natin sa Japan?
Japan, England.
Japan and England, imagine.
England.
Hindi niya alam kung magkano ang, ang singil ko sa pagbabalag kong ganito. <laughs> Kalahati lang yung... <laughs> So, yon. Ma'am Lynn, ano to?
Antik yan.
Antik na ano to?
Antik na.
In.
Mayor, baga nagpara-serve si Mayor.
Imagine, si Mayor pa. Huwag na namin banggitin. Baka magamit na naman ang pangalan ng kandidato sa kanyang pagkapanalo. Hindi naman kami papansinin.
Doon.
Uy, ang mga babae napakahilig sa mga jars, jars, jars. Hindi ko alam kung bakit. Naku, di na magkaugaga. Bel, okay ka lang ba? <laughs> So, yan daw ay ang nababagay sa coffee shop na kailangan nakikita nyo. From England, right?
England, yes.
So, England ito, guys. So, pag pumunta kayo ng Kape Nino, kung gusto niyo magkape, na yan ang gamit na baso, magsabi lang po kayo sa akin.
Mm.
Punasan lang natin.
Yan o.
Ayan pa. Oh, kita mo, ganda, di ba? Saan pa po tayo, Ma'am Lynn?
Vloggers pala ito.
Doon pa, oh.
Ito, dito, sige.
Yung mga beds, yung mga aparador.
Oh my God! Yan oh, oh, kita nyo yan. Malayo pa lang talagang nakikita mo na nakabalot ng mga plastic dahil kailangan i-protect ang kagandahan nito at ang pagka-original ng mga amoy at kulay.
Pa.
Wala ka nang hahanapin pa dito.
Akalat lang.
Magmula sa mga sofa, sa mga sapatos, iyan, itong mga gusto ko, sa mga antik-antik na...
Ito na dyan, ganyan.
Uy, pampaswerte ito sa negosyo. Naku, bilhin nyo na.
Swerte ba yan?
Lalo na, oo. Diyan ako yumaman.
Swerte ba yan?
Oo, ma'am.
Talaga?
Oo. Si Peña Francia, huwag niyong bilhin. Manalangin lamang tayo dyan para tayo ay yumaman palalo. At maligtas sa anong mga, mga ano.
Grabe, hindi ko alam.
Oh my God, tinan nyo naman. Magkano lang ba ito?
Mura lang yan.
Oh my God, ang, uy, ang gwapo ko dito. Look at that. Siyempre, ang may-ari, hindi papahuli.
Oh, Diyos ko dahil.
Di ba? Tumutunog pa ba ang piano na to? Oh my God, oh look at that.
Tumutunog yan.
Ayoko na siya talagang busisiin. I- Itutour ko lang kayo guys ng dahan-dahan para makita nyo ang ganda nito. So pagpasok mo sa bulwagan na yun, napakalaki, kailangan mo pang umakyat at para makita mo dito yung mga katangi-tanging sofa at mga dining table and everything dito po sa Lyn's Japan Auctions House.
Japan.
So yun. Look at that! Oh my God! Uy, upuan ata ito ni ano, ng prinsesa ng... Okay. Ma'am, thank you very much. So ito, alright.
Thank you, thank you. Oh,
<laughs>
Afro.
hmm.
Guys, bibili lang naman ako ng mga ano, yung mga furniture dito sa napakasikat at napakalaking Lyn's Japan Surplus.
Lynn's Japan. Lynn's Japan Surplus.
Lynn's Japan Surplus. Nakita mo naman ang mistisang to. Siya po ang nag-iisang <laughs> Bicolanang beauty, ano.
Oo nga.
Ah, Batanggen niya ba?
Batanggen niya.
Pero ang asawa mo ay?
Batanggen niya. Batanggen. Ay ano, hindi ko alam kung Bicolano yan.
Bicolano.
Hindi ko alam kung ano.
Oh my God, mga ano lang pala to dito. <laughs> Mga estranghero.
Estranghero.
Pero sumikat. Guys, ito ang kanilang ano, ito ang kanyang uh, page, ang Lynn's Japan Auction House. Napakalaki po ito. At napakagag, napakaraming, napakagagandang ano.
Sige, sige, pabigyan ko sa labas.
<laughs> Ayan, sige. Kasi si ma'am, syempre, hindi naman ako ganun kasikat, alam nyo naman. Pero, dahil sa tulong niya, yung mga furniture na mga, kumbaga mga tatawagin nating mga elite ang nakaka-avail noon, ibinigay sa akin ng libre. <laughs> Bilang ganti ay kailangan pasikatin natin to. Tingnan mo, ang dinadaanan ko guys ay napakagagarang mga, oh nakikita nyo? Mga antik na mga baso from Japan. Legit yan.
Legit.
Legit as in.
Doon sa taas ka.
Mm, di ba? Afro Bicolano here. Pero mo, kinukuha pa nila doon sa pinakatuktok ng bubong. Ayan na, ibaba ng napakaganda. Oy, nako, makikita mo ito guys. Sa Kape Nino, doon lamang to.
Taas. Kape nila.
Correct.
Sige, doon pa. Doon pa.
Ayan, ayan, ayan.
Sa mga taas.
Iyo man sana, ilusubin na namin to.
Yung sana. Vloggers mo.
Vloggers, wait lang ha. Tamo, kalidad.
Saan pa po tayo, Ma'am Lynn?
Vloggers pala to.
Doon pa, oh.
Ito, dito, sige.
Yung mga beds, yung mga aparador.
Oh my God, yan oh, oh, kita nyo yan. Malayo pa lang talagang nakikita mo na nakabalot ng mga plastic dahil kailangan i-protect ang kagandahan nito at ang pagka-original ng mga amoy at kulay.
Pa.
Wala ka nang hahanapin pa dito.
Ang kalat lang.
Magmula sa mga sofa, sa mga sapatos, iyan, itong mga gusto ko, sa mga antik-antik na...
Dito na dyan, dito na dyan, dyan.
Uy, pampaswerte ito sa negosyo. Naku, bilhin nyo na.
Swerte ba yan?
Lalo na, oo. Diyan ako yumaman.
Swerte ba yan?
Oo, ma'am.
Talaga?
Oo. Si Peña Francia, huwag niyong bilhin. Manalangin lamang tayo dyan para tayo ay yumaman palalo. At maligtas sa anong mga, mga ano.
Grabe, hindi ko alam.
Oh my God, tinan nyo naman. Magkano lang ba ito?
Mura lang yan.
Oh my God, ang, uy, ang gwapo ko dito. Look at that. Siyempre, ang may-ari, hindi papahuli.
Oh, Diyos ko dahil.
Di ba? Tumutunog pa ba ang piano na to?
Tumutunog yan.
Oh my God, oh look at that. Ayoko na siya talagang busisiin. Itutour ko lang kayo guys ng dahan-dahan para makita nyo ang ganda nito. So pagpasok mo sa bulwagan na yun na napakalaki, kailangan mo pang umakyat at para makita mo dito yung mga katangi-tanging sofa at mga dining table and everything dito po sa Lyn's Japan Auctions House.
Japan.
So yun. Look at that! Oh my God! Uy, upuan ata ito ni ano, ng prinsesa ng, ng ano, ng tawag niyan? Si Madam, yung mga, mga royal kings and queens. Look at that! Ang gaganda, guys. Hindi ko na sasabihin sa inyo ang presyo. Dahil kapag nandito kayo, hanapin niyo si Ma'am Lynn. Dahil yung presyong napakataas biglang bumababa. <laughs> Sa totoo lang. Kinukurot ako sa tagiliran ko. Kasi guys, Ronnie, baka na naman marating naman ako ng aking mga customer. Okay lang yan, ma'am. Basta maubos na ang lahat ng yan kasi sayang. Look at that, ang gaganda. Oh my God. Guys, oh ito, alam mo, konting ano lang to. Oh, ganda-ganda ng higaan na to. Konting vacuum lang yan. Hindi mo na kailangan yan. Tapos balutan mo ng pinakamagandang ano, pinakamagandang, tawag niyan, mga bedsheet. Ay nako, mapapasarap ka na ng tulog. Kita nyo? Pati yung mga halaman na yan. Look at that. Look at that. Oh, Diyos ko. Ito, tingnan mo naman. Kung ikaw ay isang prinsesa, nako, bilhin mo na siya. Look at that. Madam, siguro tinatago-tago mo to. Kailangan na natin tong ibulgar sa taong bayan. Para ito ang hinahanap nila. Natitiyak ko. Natitiyak kong ito ang kailangan nila. Doon sa ang dami-dami ng mga subdivision dito sa Naga na kung bibili kayo dyan sa mga mumurahing mga ano, mga mga mall.
Ito na. Ano kaya?
Nako, sinasabi ko sa inyo, baka oh, look at this. Oh. Saan ka nakatira?
Sa Deca? Saan ka nakatira? Sa... Saan yun? Yung kay Villar?
Sino, sino, sino?
Yung pabahay ni Villar? Camelia? Naku, ito ang mga nababagay sa inyo. Look at that.
Um,
See? Oh, yan ang sinasabi ko dyan ako galing kanina. Kita mo? Pati yung kusina ko punong-puno ng ganyan. Nabagsak ng tatlong beses hindi pa nababasag. Kasi makakapal. Hindi tulad yung mga sa... Wag ko, wag ko nang banggitin ang mga mall na yan dyan. Mga mall na isang gamit lang, wala na. Pag mag-inom ka ng kape sa mga ganitong baso, pag hindi mo naugasan, kinabukasan, may kulay na yung baso mo.
Tulay.
Pero, correct. Pero dito, nako, sinasabi ko sa inyo, ito ang mga, siyempre galing tong Japan. Ano pang iniisip natin sa Japan?
Japan, England.
Japan and England, imagine.
England.
Oh, saan ka pa? Kaya nga, tinan mo naman yung upuan niya doon. Talaga mga pang ano, mga pang, mga pang royal family. Di ba? Yung dining set doon. Nako, ang gaganda. Look at this.
Naka-vlog.
Ano po? Ano daw po?
Naka-vlog ka doon sa
Correct! Oh, inikot na ako dito. <laughs> Hindi niya alam kung magkano ang, ang singil ko sa pagbabalag kong ganito. <laughs> Kalahati lang yung... <laughs> I love you, Ma'am Lynn.
Naka-vlog. Thank you, thank you.
Look at that. Ito ang mga pangpaswerte sa negosyo.
Grabe.
Tingnan nyo naman ang mga kahoy na to. Lalo na itong tukador na to, aparador na to.
Puno
Look at that. Silipin nyo ha. Ito ang nababagay sa mga maliliit at malalaking pamilya. Dito na ako dadaan, Ma'am Lynn. Naku, ang gaganda.
Kasya ka ba dyan?
Yes, kitang-kita mo yung ano, kitang-kita mo yung pagka...
Kasya.
Ano mga kahoy to? Tingnan mo, tingnan mo naman ang pagkaukit ng anong aparador na to.
Japan, mga Japan lahat yan eh.
Gusto nyo pa subukan kong buksan? Oh, oh, ano masasabi? Ang bango ng amoy. Diyos ko. Di ba?
Baka ma...
Bahala na kung may multo dyan sa loob. Kunin na lang ako bigla.
Kasya ka ba dyan?
<laughs> Yes, ma'am. Huwag ko kayo mag-alala. Maliit lang po si AFRO BICOLANO. Look at this. Oh. So, yon. Ma'am Lynn, ano to?
Antik yan.
Antik na ano to?
Antik na.
Table ba to?
Yes.
Oh my God. Gusto ko to sa coffee shop ko. Magkano ba yan?
Reserve.
Ah, reserve na.
Mm-mm, reserve na dyan.
Mga pangmayaman kasi. Oh, di mo, look at that. Oh my God.
Super ganda niyan. Ganda talaga.
Sobra, sobra. As in.
Si Mayor, baga nagpa-reserve ng si Mayor.
Imagine, si Mayor pa. Huwag na namin banggitin. Baka magamit na naman ang pangalan ng kandidato sa kanyang pagkapanalo. Hindi naman kami papansinin.
Doon na kami dito.
So, yon, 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 yon. Itong mga jars na to, look at that. Yung mga, oy, ang mga babae napakahilig sa mga jars, jars, jars. Hindi ko alam kung bakit. Di ba, ang nanay ko, kuro na ng mapapasa, ay kuro na ano, hali pa dato sa mga ninuno niya, ay pikakag sa cabinet, be. Sobra. Look at that. Oh, ganda.
Ay, Diyos ko. Sige na.
Oh my God.
Tama na.
So ito ha, napakadali lamang nito guys matagpuan or makuha.
Tama na.
Dahil sa tabi lamang po ito ng Fuel Express, Mabolo, Naga City. Itong kahabaan na to, ito ang Maharlika Highway. Kita mo na kagad dyan, Lyn's Japan Auction House. Look at ang laki.
Yun, hanggang doon.
Oh, hanggang doon pa yan sa dulo. Oh, look at that. Huwag nyo nang pansinin ang sasakyan na yan kasi hindi ko alam kung ang ganda ng may-ari. Sa Fuel Express, katabi lamang po yan. Ayun, ah, kadi kalayuan ng Naga City. Papunta po ito sa Milaor kapag galing ka ng Naga. Sa Mabolo lamang po ito. Uy, makikita nyo dito mga nakadisplay upuan. Huwag nyo na yan pansinin. Mga ano lang yan doon, parang basura lang kaya inilabas. Pero sa loob ang napakagaganda kaya kailangan yung pumasok sa loob para makita ang mga natatagong yaman dito sa Lyn's Japan Auction House. Bye-bye na! So, ito po si AFRO BICOLANO. Asan yung aking binili?
Ayun.
Ito ang aking kaibigan na bago. Kailangan siyang pumunta doon sa coffee shop.
Oo naman.
Ito naman ang ibinigay niya sa akin. Look at that! Makikita, oh my God, ang ganda. Yan ang binili ko. Tapos ito. Actually, hindi ko siya binili. Bayad to sa akin pagbablog. <laughs> So, yan. Oh, magkita-kita tayo dito guys ha. Mula dito, nagpapaalam po kaming tatlo. Dito sa Lyn's Japan Auction House.
Bye-bye!
Sabay-sabay tayo. Sabihin natin, peace and love.
Hindi ako marunong ng love ko.
Bye!
Korean love.
<laughs>
Ang love ko gano'n.